Tayong viewers na nagtatanong tungkol dito sa line at saka insert ng ating mixer, kung pwede ba daw dito makakonect papunta sa amplifier. So line idol, ito yung input ng ating signal ng ating mixer. Ano? Halimbawa, gagamit tayo ng cellphone yung ating source. So dito natin siya ilalagay. So ang ginagamit dyan na connector mga idol, ito. Isa lang ang itim niya o tinatawag na TS or 6.35. Ito namang insert idol, ito yung madalas na ginagamitan natin ng microphone effects, lalo pag sa isang channel lang. So gagamit tayo dito ng connector na TRS. Katulad nito mga idol, dalawang itim niya, ano. So para ito sa send and return dito sa insert. So pwede tayo gumamit dito ng equalizer or reverb, no, para mapaganda natin yung effects ng isang channel. Katulad nito sa channel 5 yung ating mic input. So dahil naka-insert, may naka-insert tayo dito. So gaganda yung ating mic effects dito lang sa channel na to. Ayan. So yun ang purpose idol ng insert at saka line. So pagpapunta naman sa amplifier mga idol, dapat nasa output tayo. Katulad nito, main output. Ayan. Tapos yung phones, auxiliary, yan ang output idol kasama itong record out. Papunta yan sa ating amplifier.